Kikita mo ba yan? Ito. Nag-moist na siya, parang nalalata na. Meron pa dito, Lods, oh. Good morning, good morning mga kaparparalan. Maghahanap na naman tayo ng ano, pangraos. Hanap naman tayo ng mauulam. Tara, samahan niyo ako. Dito, Lods, maghahanap na naman tayo ulit dito. Kahit anong makain. Mushroom sana. Yun, Lods, may naispatan tayo agad. Dito na naman, Lods, oh. Oh, sa punso. Oh. Kumakain ka ba nito, Lods? Punso. Mushroom sa punso. Yan pa, Lods, oh. Yan, oh. Ito, Lods, oh. Hmm. Kumakain ka ba nito? Yan. Kukunin na natin. First ulam. Pwede pa to. Lods, oh. Ang dakkel-dakkel niya. Oh. Ayos. Oh, Lods. Hmm, pwede pa to. Tsaka ito. Hmm. Kakarga na natin, Lods. Tapos maghahanap pa tayo ng iba. Okay. First income. Ito, Lods, sa dating pinagkukuhanan. Baka meron pa dito. Yun, meron talaga, Lods. Oh. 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 Siyempre, makakuha ka nito kahit sampu lang mga Lods. Ulam na. Yung mga yan, ano kaya yung mga yan mga Lods? Oh? Kain kaya yan? Itong mga to, Lods. Kain kaya itong mga tao? Parang hindi man ito mushroom na ano. Dito, Lods, eh, yung makain. Oh. Yun. Karga. Tara, Lods, hanap pa tayo dun sa kabilang banger. Samahan niyo akong maghanap ng mushroom, Lods. Samahan niyo po ako. Pa-support din, pa-share ng video. Ano kaya ito? Lods, oh. Ah, ito yung tinatawag nilang kwan. Lus-lusi. Lusi-lusi.
Hanap tayo dito, Lods, ng ano. Yun, dito, Lods. Baka may, may mushroom sa saging. May nagtanim ng bomba dito, Lods. Yun. Mayroon, Lods, oh. Ito pa kaya? Yun. Dalawa. Kunin na natin. Oh, di ba? Pangraos nga sabi nila. Oh, ito yung mushroom ng saging. Pandagdag sa ulam natin. Ayos. Karga mo na yan. Naghahanap pa tayo.
Mga tentangan. Tara tayo nga tao.
Muli kayo.
Mano iti kontrata natin pare koy?
Pare.
Mano ay kontrata na biradas mau?
Oh, one week ate pare.
One week. Nakadagas tayo ti apo ka na nakimirinda tayo na. Tada mirinda datang ako ah.
Aji ko pare, kita mo na tinalumnan.
Batsoy. Madi apare ta madimbo ko ka dato yung kasandyaan alangan agala ka agala kalatan. Among magbay na pare. Lagi ti karpintero da kanaw patadar dati kubo-kubo ti kwa kenyugan.
Bagla pag taraanan man ti kwa pare, kaldeng.
So ato ti master foreman da niya. Tanay. Eh.
Forman.
Uri aja di may sada niya nga kwa pagpag na.
Uh, muli ka na taguyo nga tanay.
Makimirinda tayo apaw dati kwadrat ti kano kahit. Eh.
Sige na, sige. Taguyo na to.
Batsoy da.
Iyusin lang tayo daw.
Kapay na pita na eh. Diyan ako yung ako.
Merinda. Sige, makunti sa kanya to.
Ni Brad na kamirinda garod ni Bradan.
No, no. No. No.
Hindi daw.
Oh.
Ito ka na ba, Toy?
Hindi da. Pag mo, ikom lang ata.
Napay na pa sini.
Sige, sige, basta lima.
Ipangan tayo apo, makimirinda tayo.
Oo. Ah. Ginamit yung pagpatay mo.
Hmm. Alaba.
Yan naman eh.
Nadaanan ko lang to. Naghahanap ako ng mushroom. Nakimirinda na tayo.
Yung kilala. Batang.
Ilang.
Hmm?
Baon.
Mga anto ni juga na, hindi apa yan. Nakuya pa siya nga matakon. Oh, na.
Ano kutsarab?
Pang vlog.
Hmm.
Pang vlog ka na.
Hmm.
Baligis. Okay, ito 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 para di mo matag.
Yo, yakaruhan natin ito. Jay. Ini pas ini. Ay, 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 atan nito may try kamay sa. Atan.
Tumatalino kita mo pagsita.
Tara.
Ha?
Ini Jewel pa.
Ito
<laughs> Nah.
Madi ba ba? Madi ay pan mo to.
Hindi mo tinaga din ito. So, buti nga kasta.
Oh.
Ito mga napagbatay tan. Ipam lang atat ten na sa balasi mo tao. Tingnan tao. Oo. Lintag mo. Di ba? Up. Oh, garap. Pagpulaag.
Saan na rin ako?
Balik, mangkabil ka ito na eh. May isa. Atan dito by try.
Mano pa kasala nga sa?
Yutag.
Adangat.
Uy, i para bumunta na eh.
Kumusta na pasagta?
Hmm.
Di mo ipag na.
Wala, wala, wala. Lima ko ah.
Di ko hindi ka Yusuf lang tayo, Yusuf lang.
Na.
Sikan na mga Yusuf na eh.
Lima.
So, ito, Yusuf pa kasi mo na yung gini.
Hindi, ata. Ta. Ito magdire. Hindi ahot na manay kita manay ito ko ko.
Gini banger, banger.
Ya gawa yo ah.
Ito atan.
Yeah.
Ay, sudig mo.
Nakamirindak lang apaw. Panapag biro ko gini banger. Thank you.
Kaya kita ni.
May tatoy sandya datoy apo ba ni? Inibus ko adi ko adapo, inubos ko yung ano nila. Mirinda nila na batsoy. Survive. Bali ito Lods, na corner ito ng pader. Dito tayo maghanap sa looban niya. Yun. Para madagdagan natin itong nakuha natin, mayroon dito Lods. Yun no. Oh, malalaki. Ang Lods oh. Oh, kikita mo ba yan? Ito. Nag-moist na siya, parang nalalata na. Meron pa dito Lods oh.
Oh, di ba? Ang laki-laki. Kunin natin, Lods. Oh. Malaki, Lods. Jackpot tayo. Ito, Lods. Oh. Hmm. Ang laki, Lods. Goods. Pero ito, Lods, ano na to? Oh? Ito. Pumuti na siya. Tapos yan. Di na po pwede. Pero meron pa dyan, oh. Nag-ano galabas. Babalikan natin bukas. Kargaboy. Kargaboy, diskargaboy. Ayos yun ah. Parang nabusog ako dun sa ano ah. Mirinda nila. Hmm? Solve. Marami na tayong nakuha. Oh. Hanap pa tayo, Lods. Dito. Sa mga punso. Ito lang yung nakuha natin mga kaparparalan, no? Ito lang po. Oh. Ito. Ilan ba bilangin natin? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampo. Yun, ito lang po yung nakuha natin mga kaparparalan. Kukuha tayo ng talbos ng ampalaya mga kaparparalan. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat po sa suporta. I love you.